Guys, ayan oh, nagluluto kaming native na manok. Ayan, dalawang piraso yan.
Kay uran.
Kasi
Ang sabaw.
Mamaya lagyan ko pa to ng sabaw kasi para masarap, lagyan ko ng sayote at saka malunggay. Ito yun.
Ngayo akong sabaw kay inugang ko si Koke.
Okay. Ha? Hingi ka ng sabaw? Ayan. Kumulo na yung ano ko, tubig.
Oo, Ko.
Dagdagan na. Dagdagan natin to. Dagdagan mo nga to, no? Para maano. Tama na yan, na? Dagdag, buhos mo. Ayan, dagdagan namin ng yung mainit na ang idagdag namin para ano.
Sige na.
Sige, tama na. Tama na muna. Ayan. Para tamang-tama, lalambot. Eh, medyo matigas-tigas pa. Takpan muna natin. Yung ihahalo namin gulay. Yan, malunggay. Ayan. Yan ang ihahalo namin mamaya. Ayan. Tingnan natin kung malambot na ba. Ay, sorry.
Malambot.
Malambot na ba to? Bata pa naman to, Bet, di ba?
Oo.
Malambot na yata.
Nga.
Tingnan mo nga. Malambot na yan para ilagay ka na yung ano.
Oo.
Ha?
Oo, malambot na.
Malambot na?
Oo, malambot.
Ayan, ilagay na natin yung ano.
Yung ba?
Ilagay natin tong sayote. Ayan. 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 Tingnan ko nga kung tama na yung lasa. Okay lang din lasa. Ayan. Yun, takpan mo na. Ayan guys, lagay na natin yung malunggay.
Sarap naman, sarap siya.
Ayan.
Malunggay, luto na yan. Masarap ang sabaw niyan. Masarap. Tayo'y kakain. Ayan.
Huwag mo na kainin, hawakan mo na lang para hindi maubos.
<laughs>
Hawak lang, hawak.
Ano ba yan? Yakin bata na.
Ayan guys, luto na. Patayin na natin ang iyo apoy. Ayan. Kukuha tayo kasi ako'y kakain. Nasaan na yung paa? Ay, paa na lang sa akin. Kaya man. Ayan. Gulay. Ayan, gulay. Gusto ko gulay. Ayan. Ang gulay. Pampahaba ng buhay. Ayan. Sabaw. Ayan. Kain tayo ng ano, native na manok. Lagi kami nagkakatay ng native na manok kasi marami kami. Kinakatay na namin kasi nasasagasaan lang. Kaya ngayon, dalawa ang niluto, kinatay namin.
Mga malaang isang naman, eh. Kaya kawakon. Abot ng anak.
Nag-ano kasi, nagpasyal-pasyal. <laughs> Wala kasi kaming ano, malaking space. Kaya sa kalsada, yan sila lalakad.
Ito na pinainis, diba siya rin?
Kape.
Bang, ba mga iso aro higlaan ni kuan.
Ano sawa ka di kuan? Susi.
Wa sa ilak. Nasa iyo ano.
Hindi sila kumakain ng ano, native na manok.
Wala na pala sabaw.
Nahubas ang sabaw.
Sige.
Wala na tayong sasakyan. Wait natin sila, ano.
Bakit uwi na?
Uwi na daw.
Ba't ka uwi?
Bahay naman to.
Wala tayong sasakyan.
Hindi, ay, kaya si Elis. <laughs> Pag-abot ko gamay pa yan.
Tulo. Upat na sa iyang katuig.
Arayong parang na doon, tubig ay kan.
Bagyo.
Bagyo.
Layo.
Hay, mag-eskwela arong uyab ni JR.
Ayun.